Kim Chiu nagsampa ng reklamo laban sa kanyang kapatid dahil sa away negosyo. Alamin natin ang balita mula kay Radyoman Alehx Furaque.
Nagsampa ng reklamo ang TV host actress na si Kim Chiu laban sa kanyang kapatid na si Lakambini Chiu. Ito'y matapos na madiskubre ang financial discrepancies sa kanilang negosyo. Kasama ang kanyang mga abogadong sina Zailin Dolor at Arshanar Gregana, nagsampa ng criminal case si Kim laban sa kanyang kapatid at nagsumite ng kanyang sworn statement at iba pang dokumento at ebidensya sa Office of the Assistant City Prosecutor sa Quezon City. Sa inilabas sa statement ng aktres, nakasaad na ginawa ni Kim ang desisyon para magkaroon ng transparency, accountability at maprotektahan ng kumpanya. Matatanda ang ilang buwan na ang nakakalipas nang umusbo ang umano'y away o hindi pagkakaunawaan ng magkapatid na Chiu dahil sa bag business ni Kim. Yan ang ating entertainment news. Alehx Furaque, TatakRMN.